Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos palagan ni PNP Chief Nicolas Torre III ang hamong suntukan ng acting mayor ng Davao City na si Baste Duterte, ay kaagad na naglabas ng kanyang kondisyones si Baste at natural, una sa listahan sa nasabing kondisyones ay ang matagal na nilang gustong gawin sa buhok ng presidente. Ito ay ang idaan sa hair follicle test para makumpirma kung talaga bang bumibira ito ng tinatawag nilang polvoron.
These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, walang problema. Kung if it will answer the issues nitong bansa natin, I can do that.
Hindi ito pinansin ng General bagkus ipinagpatuloy nito ang kanyang pag-iensayo. Seryoso ang 55 anyos na general na makaharap sa ibabaw ng ring ang naghahamong si Baste. Kaya alas 6:20 pa lang ng umaga ay gumising na ito at inikot ng 10 beses ang oval ng Camp Crame kahit na umuulan para mas lalong madagdagan ang kanyang stamina para sa karagdagang preparasyon niya sa inaasahan nitong 12 rounds na bakbakan nila ni Baste. Marami pa rin ang umaasa na matutuloy talaga ang laban dahil kasado na ito sa araw ng linggo. Pero nagulat ang lahat nang makumpirmang sumibat si Baste papuntang Singapore, kaya marami ang nadismaya. Pero ganun pa man ay hindi pa rin nawawala ng pag-asang general ng PNP at hihintayin pa rin daw nito si Baste sa Rizal Memorial Coliseum sa araw ng linggo dahil kasado na raw ito at may mga sponsors nang nangako na maging parte sa mangyayaring laban.
Darating si Torre sa Rizal Memorial Coliseum sa Linggo ng umaga.
Whether he shows up or not, may mga sponsors na na nagsabi na magdo-donate na lang ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at kung wala naman siya, eh mag-distribute na lang kami ng ayuda.
Tila mukhang panalo sa mata ng mga taong general dahil sa siya na ngayon ang maghihintay sa pagsipot ni Baste sa venue para matuloy ang suntukang kanyang hinamon sa general. Kung sakasakali man daw na hindi sisipot ang acting mayor ng Davao, ay magdi-distribute na lang daw ng mga tulong ang PNP chief para sa mga nasalanta ng baha. Ikaw, sa tingin mo ba Totoo ang sinasabi ng iba na natakot si Baste kaya umurong ito?
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.